Bugbog sarado ang isang lalaki matapos bugbugin sa isang exclusive subdivision sa Alabang, Muntinlupa at ang isa sa mga umano'y kumuyog nagpakilalang mula sa isang kilalang angkan sa Nueva Ecija. Saksi si J P Soriano, exclusive.
Sabi nung ama sa akin, baka hindi niyo mo kami kilala, Joson kami ng Nueva Ecija.
Yan daw ang panakot ng isa sa tatlong lalaking nambugbog umano sa anak ng negosyanteng si Alfonso Santiago na si Carlo bago nila iwan ang biktima sa eksklusibong Ayala Alabang Village sa Muntinlupa kagabi. Nang puntahan ko sa ospital, maga pa rin ang mata dahil sa namuong dugo at may mga pasat-sugat pa rin si Carlo. Mag-aamang Joson daw na kapitbahay nila ang kumuyog umano sa kanila habang kasama ni Carlo ang ama at pamangking tatlong taong gulang. Nasira daw kasi ang sinasakyan nilang golf cart habang dumaraan ang S U V ng mga Joson.
After that, bumubusina na siya. Bumubusina na siya. So, sinenyasan ko siya na you can move, uh, you can pass by naman sa gilid. Sinenyasan ko. After that, nagbabaan na sila ng kotse. Nas, nag, nag, uh, ang init na agad nung dating na, sabi, ah, nagalit ka pa, ganyan. Nagsisigaw sila, nagmumura sila.
Itinulak din daw at ibinalagbag ng mga lalaki ang golf cart. May isa ring babae sa S U V.
So natumba na anak ko sa golf cart. Tapos yung isa nasa likod, pinagsusuntok na, dalawa na agad yung sumusuntok sa kanya. So nung, nung, nung oras na yon, hawak-hawak ko yung apo ko at nakiki, na, nakikiusap ako doon sa mag-asawa. Tama na po, pa, pasensya na po, pasensya na po. Pero ang ginawa nung isa, tinulak ako, natumba ako yung, yung aking apo. Narinig ko sisigaw nila, papatayin ka namin, papatayin ka namin.
Sa salaysay nila ng magpa-blotter, kinilala ang mga nanakit na si Christian Joson, kapatid na si Angelo Joson at ama nilang si Crisolito Joson. Nang puntahan ko ang bahay ng mga Joson, may mga humarap sa akin pero di nagbigay ng pangalan at nagpakuha sa kamera. Itinanggi nilang binugbog ng pamilya Joson si Santiago. Sa Pasig City naman, sa pagkamatay ng negosyanteng si Delio Bathan, nauwi ang suntukan nila ng isang kapwa motorista dahil sa away trapiko. Hindi malinaw kung ano mismo ang pinag-awayan nila nitong Martes ng gabi sa Ortigas Avenue Extension.
Makita sila nagsusuntukan, naiwan tong isa, umalis tong kasuntukan, naki, eh, inabot na lang nung witness natin tong ating ating biktima, nakahiga doon sa ibabaw ng hood ng kanyang sasakyan.
Dead on arrival na ang singkwenta y nuwebe anyos na biktima nang isinugod sa kalapit na ospital. Blunt traumatic injury to the head ang ikinamatay niya ayon sa death certificate. Naisulat ng isang saksi ang conduction sticker ng sasakyan ng tumakas na suspect at natrace ng L T O sa isang babae na taga Makati. Hinahanap na siya ng Pasig Police. Ako si J P Soriano, ang inyong saksi.